Mga obra ng isang furniture maker sa Bayambang, Pangasinan, aba, bida na rin sa kalsada. Tunghayan sa report ni Jet Arcellana.
Kilalang gumagawa ng mueble sa Bayambang, Pangasinan ng 65 taong gulang na si Apen de Guerto. Mahigit 4 na dekada na itong ikinabubuhay ng kanyang pamilya. Pero kung may bukod tangi siyang obra, hindi raw ito pamparelax ng muebles, kundi ang pang-arangkada sa kalsada. Ito ang binansagan niyang Dampot Kabit Sidecar. Ang sidecar na gawa sa kahoy at mga patapong bagay, gaya ng medical kit at walker.
At kung nakursunadahan ko yung disenyo, tutuluyan ko na.
Bilib ang mga kumikilatis sa kanyang Dampot Kabit Sidecar.
Unique nga siya eh, kasi very ano siya, skilled worker, si Mr. Apin de Guerto.
Service ng kanyang misis at pamalengke ng pamilya ang tricycle ni Mang Apen.
Nilalangon yung pinamalengke ko eh.
Oo.
Kasi nga, ano yan, paiikutan yan, tapos tanong dito, tanong doon kung anong, paano kong ginawa.
Oo.
Eh kakutyagaan lang yan.
Mula sa takip ng sidecar hanggang sa pinto, mga munting cabinet sa loob, silong sa likuran at compartment nito gawa sa paper tree at mangga. Nasa 2,000 na raw ang gastos dito ni Mang Apen. May mga nais na rin bumili at magpagawa ng tulad ng kanyang sidecar.
Oo, ayaw.
Ayaw.
Bakit, sir?
Walang katulad yan eh. <laughs> Priceless yan pagka binenta ko.
Jet Arcellana naghahatid ng Balitang Amianan.